Bakit ba nagkakaroon ng menstrual cramps o yung pakiramdam na may parang humihilab sa puson kapag magsisimula na ang regla? Ang nangyayari kasi sa pagreregla ng isang babae, masya-shed off yung blood plus the uppermost lining o part of the lining of the uterus. Kasi di ba nabanggit ko sa earlier videos ko na kada menstrual cycle may bagong lining na tumutubo. Para ma-shed off ang lining at menstrual blood, it is said that the uterus must contract, no? Yung uterus muscle yan. So, para ilabas niya o squeeze out niya yung dugo, dapat humilab siya. And this is with the help of prostaglandins, substances that can cause contraction of uterine muscles. Kaya lang, iba-iba ang amount ng prostaglandins na nare-release ng isang babae. So, merong mga iba, very high yung amounts na nare-release, so nagiging very strong yung contractions. In addition, nakaka-cause din ng inflammation.